Ah, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Magandang, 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 magandang umaga po mga idol. Narito naman po si Idol. Ito po, ah, si Idol po, day off po si Idol ngayon. Nagbabike na uli po si Idol. Yan po, kinakailangan po nating ah, mag-exercise po. Pagka po ah, day off at kinakailangan pong ah, magbawas po tayo ng kolesterol sa katawan at saka po ah, medyo po naedad na si Idol. Kinakailangan pong ah, mag-exercise at para po maging healthy po ang ating katawan mga idol. Ah, narito uli po si Idol. Ah, inaanyayahan po uli kayo ni Idol na bisitahin niyo po uli ang aming bakery. Dito po kami sa Sharjah, sa Alnud, Kisimiya. Backside po kami ng Nesto mga idol. Doon niyo po matatagpuan ang Kuya Pip Bakery, Manqusha Cafeteria. Ah, bisitahin niyo po yung aming bakery at talaga pong ah, pinagmamalaki po namin yung aming pong ah, malunggay pandesal ni Kuya Pip at saka po ordinary pandesal ni Kuya Pip. At talaga pong ah, dito lang po kay Kuya Pip yung matatagpuan ang ah, malunggay pandesal. Wala po rito katulad sa U A E. Nag-iisa lang po dito kay Kuya Pip. Kaya po mga idol, ah, inaanyahan po namin na bisitahin niyo po ang aming bakery. Naroon po lahat ng klase ng mga variety at saka po mga pagkain. Meron din po kami mga biskwit at saka po halo-halo. Nagdi-deliver din po kami, may inom din po kami mga idol. Kung gusto po niyo mang magpa-deliver, ah, ibibigay po namin ang number namin at ah, mag-WhatsApp lang po kayo, tumawag lang po kayo. Ang aming po number mga idol ay zero five six, eight four, four eight, one two nine. Uulitin ko ulit mga idol at para po maliwanag, para po klaro, zero five six, eight four, four eight, one two nine. Ah, tawag lang po kayo, WhatsApp lang po kayo at uh, dideliveran po namin kayo. Ah, para po ah, kung kayo naman po ay gustong uh, punta, sadya niyo po ninyo ang Kuya Pip Bakery, ah, puntahan niyo lang po kami. Talaga pong uh, matitikman niyo po yung aming mga variety doon. Napakarami pong klase ng variety mga idol. Naroon na po lahat, talagang pampinoy po talaga. Para lang po tayo nasa Pilipinas mga idol. Pagka po kayo nakarating kay Kuya Pip Bakery, at talaga pong ah, hindi po kami mapapahiya sa inyo mga idol. Lalong-lalo na po yung aming pinagmamalaking ah, malunggay pandesal. Talaga pong ah, chewing-chewy po ang lasa noon. Talaga pong healthy healthy, talagang pure malunggay po ang aming ah, nilalagay doon mga idol. Kaya po talagang napaka-healthy po noon ang aming ah, malunggay pandesal. At saka rin po yung aming ah, ordinary pandesal. Talagang kahit ilang pong araw, hindi po yung tumitigas mga idol. Dito lang kay Kuya Pip. Ah, wala po talagang katulad ang malunggay pandesal ni Kuya Pip. Paki-follow na rin po kami sa aming ah, YouTube channel, sa aming pong ah, Facebook page sa uh, Manqusha Cafeteria, Kuya Pip, ah, sa Reel, TikTok. Ah, maraming maraming pong salamat sa mga followers po namin mga idol. Ano pang hinatay niyo mga idol? Arat na! Pupunta na kayo kay Kuya Pip Bakery. Maraming maraming pong salamat mga idol.